Ayan po mga kadilag at luto na po ang ating sopas. Luto na! Kain na na guys! Oh, kain na, sopas!
Ba't ay magtinatira eh.
Oh.
Sila.
Nagkakagulo na, nagkakagulo na.
Sarap. Masarap ang iyong luto, kadilag.
Wow, thank you tita.
Sarap nga.
Gulaman po tayo.
Ayan po na may luto ni
Mame.
Hello mga kadilag, welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, ay naririto po ko kala tatay dahil ngayon po mga kadilag ay ikasiyam po ni nanay at kami po ay magpapadasal. Ay kami po ay magluluto mga kadilag ng sopas. Ayan, at naghihiwa na po si Ate Rups ng mga rekados na gagamitin. Ayan po mga kadilag at ready na po lahat ng ingredients na gagamitin po natin. Ayan, may manokpad po doon kay ate. So ito na po yung ingredients na gagamitin natin mga kadilag. Ready na po, yan po yung nahugasan at nahiwa. Ayan. Sayote, sibuyas, bawang, hotdog, gatas, manok. Tapos po ay yung repolyo. Ayan po, at dito po kami magluluto mga kadilag sa uling. Nakasalang na po ang ating kaldero na paglulutuan. Lalagyan na po natin ng langis. Ayan mga kadilag, at lalagay na po natin ang bawang. Lagay na din po natin mga kadilag ang sibuyas. Atin pong haluin. Natin ilagay mga kadilag ang manok. Ayan po, at haluin muna natin. Lalagyan na po natin mga kadilag ng paminta. Ayan po. Sunod na po natin lalagay ay ang Knorr chicken. Ayan.
Lagay na din po natin mga kadilag ang gulay. Sayote. Ayan po. Ang gulay po natin ay sayote. At yan po, lalagyan na po natin ng asin mga kadilag. Atin po munang tatakpan at papakuluin bago po ilagay yung macaroni. Sipat-pat! Ayan mga kadilag at pinapakulo lang po ito. Tapos ay ilalagay po yung hotdog at saka po yung macaroni. Yung hotdog mga kadilag ay nakalimutan kaninang ilagay. Nalagyan na namin kaagad ni Bibi ng tubig. Pero okay lang at isusunod na lang din mga kadilag. Ayan po mga kadilag at ako po ay nagluluto pa din. Bali sila mama po at saka po sila Tia Yasmin at sila tita ay nagpunta na po doon sa loob ng bahay nila nanay dahil po sila ay nagdadasal. Dahil ikasiyam po ngayon ni nanay. Pasiyam. Tamang-tama mga kadilag na merienda ito mamaya pagkatapos. Ayan mga kadilag. Padilim na. Lalagay na po natin yung macaroni dahil kumukulo na po. Ayan po. Lagay na po natin mga kadilag. Kuluan na. Ayan at nilagay na din po yung hotdog mga kadilag.
Hotdog.
Ayan po at kulong-kulo na mga kadilag ang ating sopas. Nakaiti aabuti ng dilim.
Nagyaw na nga siya sila.
Ah, nagyao na.
Luluto pa daw siya.
Ngayon po mga kadilag ay mabilis nang dumilim. Ngayon ay mag-aalas 6 pala ngayon. Ayan po at lalagyan ko din po mga kadilag ng patis. Mamaya nga pong ikuan. Ayan. Aba, napadami. Ayan, sakto lang naman. Tulong-tulong na pagluluto. Ayan po at lalagay na po yung repolyo mga kadilag dahil kulong-kulo na po at luto na din po yung atin pong macaroni.
Ayan po at nilagay na din po yung gatas mga kadilag. Nabot na ng dilim.
Ito ka, Ate Bibi.
Ayan, wow! Titikman ko na po mga kadilag yung sopas na niluto. Parang kulang pa mama sa alat. Lagyan ko po ng patis.
Lalat ko na ito.
Ba?
Wala na ito.
Ayan. Maluluto na po ang ating sopas mga kadilag. Tamang-tama. Ito'y parang pinakanghapunan na. Ano? Ayan po mga kadilag at luto na po ang ating sopas. Luto na! Kainan na guys! Narito na po sa kalatatay.
Ay, mainit.
Mainit ate.
Mainit.
Ayan po mga kadilag at nakapag ano na ng, oh, kain na, sopas! Oh. Tatay, sopas. Baby po ah.
Hoy, ang kapalian ha.
Oh, bigay mo kay tatay yan. Pad, bigay mo kay tatay.
O, tiyaw.
Op, nagkagulo na, nagkagulo na.
Pasa, pasa, sopas.
Ayan po, mga kadilag.
Sopas daw kay tiya, pasa.
Oh, may hambor din. Madaming handa pala. Hambor, tapos ay gulaman. Wow.
Ni.
Pahingi nga pong gatas.
Oo.
Kapatid po ni Mama si Tita mga kadilag. Oh. Si Tita ay mas panganay. Eh, kasi parang si Mama mukhang mas panganay.
Ay, hindi. Ah.
<laughs> Ayan po ang anak niya, si Swerte May. Mas matangkad pa sa mama.
Asa na yung kay ate na din? Swerte, walang
Ito.
Oh, ayan, ayan.
swerte.
Ah, swerte pa. Yung kay po, yung isa pa.
Ito.
Bang kayang lagyan ng atin na din ah.
Ito.
Kanina itong kasero.
Yung sa mga...
Dala Tinas, may pinadala sa akin ni Kuya Ope.
<laughs>
Sabi daw pati yan eh, damihan pa daw.
Para na
Naglalagay na ni ate.
May upay, dadalawa naman niluto, dadalawang askindihan.
Bumalis ka din.
Nagkakagulo na, nagkakagulo na.
Masarap ang iyong luto, kadilag.
Wow, thank you, tita.
Gulaman po tayo.
Yan po na may luto ni
Mame.
Inuno ko ninyo ko sa leche plan ko, ha.
Ano ba ito?
Siguro yung masarap.
Paano yung kasarola mo?
May na yung kasarola mo.
Punuin daw.
Niloloko lang si Kawan.
Sige, ma, kunin mo na, ma. Madami naman kayo, ma. Okay nga yun eh, para hindi ka na mahirapan pagdadala.
Wala, lalagyan pa ng sabaw. Lagyan mo dito. Lalagyan ko pa ng sabaw.
Dito ma, kumain ka na rin.
Sa makikijay na.
Si Iris, hindi
May ano na, salo-salo ng mga kadilag. Ayan po.
Kanino ito? Wala.
Tayo. Wala, ma. Kuha ka na.
Ay, ako, dito na ako makikikain.
Cebu.
Boom, boom. Sarap, boom.
Ano kukunin mo? Dito lang ako.
Baka mababla ka, Chloe.
Hindi tinitingnan ni Chloe.
Oo nga, oo, baka masagi.
Bumaghapon na kita.
Ah, sarap ng higo.
Sarap eh. Tamang-tama at umulan.
Ako walang dumating.